Ngayong araw nga mag-i-escort na muna ako sa Sagala.
Parang at ngayon at isang
Parang kailan nga lang ako sinagala nun. Nga halos mag-iisang taon na. Taon na rin ako lagi dito nagpapaalam kay mama sa tindahan. Sobrang lakas nga ng ulan kanina.
akala pero
Ako hindi matutuloy. Pero sabi nga ng organizer na kumuha sa akin, umaraw o umulan, tuloy pa rin yung sagalaan.
um, nakakuha kaya
Kuha na din pala ako ng susuotin. Diretso na din ako sa barangay kung saan ako magsasagala.
andito na siya nga
Dito na din pala si Ate Ray. Maghahatid sa akin sa barangay Porac.
marami na lagi kaya
May daw kasing kabarangay natin doon. Lagi nanonood sa vlog. Gusto din talaga nila makita si Chaot.
malapit lang din nasa
Pala yung Porac dito sa amin. Isang oras lang din yung biyahe. Pampanga pa din kasi yon.
kaya yung
Pupuntahan nga natin mga kabalin natin mga guys.
isang oras nakarating
Oras nga lang yung biyahe namin. Tingnan din kami dito sa Porac, Pampanga.
halos pero
Maggagabi na nga kami makarating. Ayos lang yan kasi mahaba pa naman yung oras.
kasi
Mamayang gabi pa talaga gagawin yung sagala.
kaya naghanap kasi
Habang may oras pa nga, na nga muna kami ng malapit na kainan. Panigurado mamaya dire-diretso na.
at
Hindi na rin pwedeng kumain sa arko. Pagkatapos ko nga makakain, ako na din pala yung mga gamit ko tsaka yung barong na susuotin.
kinuha andito na
Din kasi mga committee na mag-a-assist.
kaya
Ilang minuto na nga lang din magsisimula na yung sagalaan.
ay malapit na
Malapit naman din palang bahay dito. Kung saan nga doon daw ako pwede magbihis.
at eto
Ito nga sinimulan na akong ayusan ni ate.
nasa siya inaral
Tuwing may event nga, na din talaga nag-aayos. Talaga niya kung paano ayusan yung mga lalaki.
pati ina ko
Pati nga pagiging Koreano, apply niya din sa pananamit. Kaya minsan nagiging Koreanong hilaw na ako dito mga guys.
Chot.
Pero syempre, sobrang thankful ko talaga na may ate akong ganyan.
So kahit nag
Sa personal naman, babardagulan kami. Pero syempre kapag naka-vlog na, kailangan sweet kami magkapatid.
kailangan
Mabilis lang din naman akong ayusan.
kaya eto na ilang minuto
Makalipas nga ng ilang minuto, yung naayos sa akin ni ate mga guys. Ito na nga lang daw magsisimula na yung sagalaan.
kaya nag
Paalam na din ako sa tinuluyan kong bahay kasi pinapatawag na si Chaot.
kasi malapit
Na din naman kung saan nakapila yung mga arko.
at dito na may
Ito nga sa labas, batang babae nga nabigay sa akin na bracelet.
na may nakasulat na
Nakasulat nga na Chaot. Malaman nga daw niya na pupunta ako dito sa barangay nila.
ginawa kaya
Gawa din daw niya to kahapon. Sana isuot ko din daw sa sagala.
kaya
Pagkatapos nga namin makapag-ayos mga guys, sumakay na din ulit kami ng sasakyan makadiretso na dun sa pila ng mga arko.
para
At bawat madaanan nga namin dito, dami na rin nakaabang.
and kaya
Shout out sa inyo mga guys.
Wa, bawat pa ka ng arko.
Sa lahat pala ng sumigaw ng pagbaba ko, P M nyo ako, may T F kayo sa akin.
if
Chot! Andito na din pala si Reyna Flores.
na
Makakapareha ko nga ngayong sagala. Siya pala si Jasmine, yung representative namin dito sa Pampanga sa Binibining Pilipinas.
siya yung
Ako naman si Chaot, tagakain nga ng paninda sa tindahan.
at yung
Chot! Simula din pala nung pagbaba ko dito, mga tao tanong ng tanong kung nagtitinda pa ba ako ng yelo.
yung mga
Sabi ko naman sa kanila, sold out na. Kasi nakapagsagala na ako dito.
at
Bago mag alas dose nga, kailangan ko makauwi.
kasi
Kasi gagawa pa ako ng yelo. Chot! Ang ganda nga ng sagalaan nila dito. Kasi meron silang pa fireworks.
to
Pagkatapos nga makapagpaputok ng fireworks, umpisa na din kaming isagala.
nag nakakatawa kasi na
Nakakatuwa nga. Kasi totoo pala talaga yung balita. Marami pala talaga tayong followers dito sa Porac.
naiisip
Isa lang din talaga yung sigaw. Yung word na chawot.
sa
Sa kakachawot ko nga lagi sa vlog mga guys.
nalimutan
Limutan nyo na din talaga yung totoo kong pangalan.
Yung kapartner ko nga si Reyna Flores, tinatanong niya ako kung Chawot pa yung pangalan ko, kung bakit daw sila bumibili ng yelo sa akin.
Tines. At saka
Kada madadaanan din pala namin, sobrang dami din talagang taong nakaabang.
sobrang
Kaya nagpapasalamat din talaga ako sa inyo.
kasi nyo na baka
Pinapanood niyo yung vlog ko. Kung hindi nga dahil sa inyo, baka hindi ako ngayon si Chawot. Dito pala sa Porac, silang tinatawag na sabat.
mayroon
Nakadahihinto nga kami. Ginagawa nila Reyna Elena at Constantino yung mga nangyari dati. Kaya habang humihinto nga, pinapanood ko din talaga yung mga ginagawa nila. Kasi nakakalibang din talaga manood.
kasi at
Kada matapos nga sila sa ginagawa nila, tuloy ulit namin yung parada.
nila
Sobrang pagod nga ng mga nagtulak sa amin, sa mga nag-assist at tumulong.
kaya
Maraming salamat sa inyo mga guys. Di na rin pala masyado nakapag-video si ate sa labas kasi balak din namin na isama yung mga sumagala.
kasi kas di na na
Kaso nga lang, rin siya nakalabas dito. Nakita ko din pala yung fangirl ko simula noong twenty sixteen.
na so kaya
Hanggang ngayon nga, solid pa din talaga yung support. Kaya pinaalam ko din siya sa mga nag-a-assist na pwedeng pumasok sa arko. Kasi nakacharot siya na damit. Chot! Shoutout ko na rin pala si Racy.
na
Bago pa nga lang ako mag-umpisa mag-TikTok, nakasuporta na.
at
Syempre, yung mga tao dito sa Porac, kada madaanan din talaga namin.
naka
Hindi nauubusan yung mga tao. Kada hihinto din pala yung arko namin, lumalabas na pa fireworks.
may
Kaya yung mga nanonood, sobra din talaga nag-e-enjoy.
so
Gusto ko lang din pala i-shoutout yung mga committee na walang sawang pag-assist sa amin.
di sa kasi medyo
Pagpaypay, pagpunas, sa totoo lang, yung mainit din talaga yung suot namin.
kaya
Kaya maraming salamat sa inyo mga guys.
halos
Nakakalahati na din pala namin dito yung barangay.
kaya sa um,
Sa pagsasagala nga, umabot din yata kaming dalawang oras sa pagpaparada.
kahit
Sabihin mo din pala nakatayo lang din kami dito. Medyo pagod din talaga.
pero so kasi
Sobrang worth it naman. Kasi kada tao nga na madadaanan namin, nakangiti din talaga sila.
naka
Kaya doon pa lang, masasabi mo na din talagang worth it yung pagpunta ko dito sa Porac. Kaya pagkatapos nga namin makapagsagala, bumaba na din kami sa may arko para diretso na sa simbahan.
bumaba
Dito nga sa simbahan, na yung pinakahuli namin gagawin.
at dito dito naipakilala
Lala nga yung mga sumagala ngayon taon.
habang para
Papasok nga kami ngayon sa simbahan, para rin kami ikakasal dito mga guys.
pero andito
Pero isasagala lang talaga. Dito na din pala sa loob yung mga iba pang reyna. Nakasama din namin sumagala ngayon taon. At eto nga, lapitan pa ako ng dalawang cute na anghel.
nila sobrang para
Sobrang cute nga nito mga guys. Para gusto ko na din silang iuwi. Chot! Ayun lang. Bye-bye!